Hello guys, magandang uh, hapon. Ayan, araw, gabi. Kung saan ka man naroon ngayon na nanonood, ayan, thank you so much guys sa support. Ayan, shoutout sa lahat. And ayan, uh, welcome sa YouTube channel ko sa KAMOTE KA T V. Uh, salamat, salamat guys sa support and shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau na dito. And guys, uh, sipag, tiyaga at dasal lang yan. And uh, pag meron ka nun, one hundred percent makakahanap ka ng trabaho. Huwag ka mawala ng pag-asa. Diba? And dapat maging ma- matalino ka dito sa Macau. Diba? Kaya mo yan and uh, lahat naman na nagkakaroon ng trabaho dito. Tiyaga lang talaga, sipag at dasal. Diba? Huwag kang magpapaniwala sa mga nandyan sa paligid mo na mahirap na ngayon. And uh, kalukuhan yan. Alam niyo guys, most, most of the ano dito sa Macau, mga Pilipino na nagpapahina ng loob mo is yun may mga trabaho na. Diba? Ang lalakas nila magsabi na mahirap na ngayon magtrabaho, makahanap ng trabaho sa Macau. Pero dati, di ba? Lahat ng nagtatrabaho dito sa Macau guys, ninety-nine percent is galing dyan, galing sa inyo mandirigma. Galing dyan sa nag-ikot-ikot lang dito sa Macau, nag-tour lang, galing dyan. Pero pag nagkatrabaho na silang yayabang na eh. Kala mo hindi nila pinagdaanan yung mga ano eh. Masyado nilang dinadown yung mga mandirigma dito sa Macau. Yung mga naghanap palang trabaho, pero nanggaling din sila dyan, di ba? Dapat nga tulungan natin. Kasi galing tayo dyan eh. Ako galing din ako dyan. Kaya ang ginagawa ko to guys para sa inyo, para magkaroon kayo ng idea. And uh, alam nyo dapat yung gagawin nyo. Sinishare ko yung mga experience ko para alam nyo. Lalo na yung mga papunta dito sa Macau yan. Dapat manood kayo sa mga vlog ko para magkaroon kayo ng idea. Diba? Ganun. Nagsishare lang ako ng mga nalalaman ko, mga hindi nyo dapat gawin, ganun. Kaya guys, uh, panoorin nyo mga vlog ko. And hindi, hindi para dumaming views ko ah, para sa inyo. Diba? Para sa inyo. Eh kung oh, ikaw, nasa sayo naman yun kung hindi mo, hindi ka manonood, diba? <laughs> Tingnan natin, di ba? Tingnan natin kung pagdating mo ng Macau, kung magpaplano ka, plano ka dito, tingnan natin kung di ka mangapa dito, di ba? Wala kang alam. Especially yung mapapunta ng Macau, nagpaplano, di ba? Lahat dito ng pumunta is nagbaka sakali lang, uh, nagtiyaga, sipag, nagdasal, di ba? Talagang kailangan mo ng dasal guys. <laughs> Di mo kaya yan. Oo.
Lahat yan na pumunta dito is nag, ano eh, uh, sinakripisyo yung, especially yung mga galing sa Middle East, sinakripisyo nila yung mga trabaho nila doon. Com- compare dito sa hindi pa nila sigurado kung makakahanap sila. Pero uh, in God's will, uh, yun, andito na sila, may mga trabaho na. Di ba ganun guys? Kung pupunta ka ng Macau is dapat uh, panindigan mo and buong buo yung loob mo. Dapat wala kang pagsisisi. Nandito ka sa Macau. Di ba? Kasi may purpose yan, ba't nandito ka sa Macau? And may purpose yan kaya napapanood ko, napapanood mo yung mga vlog ko. Dahil uh, pupunta ka ng Macau and makakarating ka ng Macau at magkakatrabaho. Ganon. Ayan guys, uh, for today's video, marami kasing nagtatanong kung paano ba, paano ba mag-apply sa Macau? Paano? Paano ba talaga? Ayan guys, uh, sasagutin na natin para ano. Ako guys, pumunta ko dito sa Macau as tourist. Ayan. Pagdating ko dito, tourist, and then ayun, nag-apply ako dito. Nag-apply parang sa Pilipinas din, naghanap ng agency, nag-apply-apply. Ganon. Nag-ikot-ikot dito sa Macau. Ganon guys yung ginawa ko dito sa Macau. Ganon paano mag-apply, ganon. And dalawang klase guys yung uh, pag-apply dito sa Macau. Example, uh, wala ka pang wala ka pang ano, wala ka pang budget papunta ng Macau. And kailangan mo mag-online. Ayan, uh, search nyo lang guys sa uh, playlist, uh, Kamot, KAMOTE KA T V playlist, online application sa Macau. Ayan, lalabas yun ng mga email, emails na ng mga hotel dito sa Macau na pwede nyo apply online. Mapili na lang kayo kung saan doon. Nasa playlist yun. Ayan guys, uh, ano, yun yung online, yun yung dalawa, dalawang, isa yun, isa, isa yung una na option. Dalawang option kasi pag mag-apply ka sa Macau. Yung pangalawang option is uh, pupunta ka ng Macau para mag-walk-in. Pupunta ka ng Macau as tourist, yun ang ginawa ko. Mag-apply-apply dito, mag-ikot sa Macau, punta sa mga agency. Yun yung pangalawa na option. May budget ka na niyan, ha? <laughs> Yun. Mapera kapag gano'n na pupunta ka ng Macau. Pero guys, advice ko lang is huwag kayo mag-direct flight. Example, ha, galing kayo sa Pinas, tapos pupunta kayo ng Macau, direct flight. Huwag kayo magda-direct flight kasi ang hirap. Ang hirap makalusot dyan sa immigration. Oo. Talagang dadaan ka sa butas ng karayom. <laughs> Tagilid ka pa nun, ha? Diba? Yun, yun. Uh, pangalawang option. Ako guys is, uh, yun, nag-tourist lang ako. And apply, apply dito, sinipagan ko, nagtsaga at nagdasal. Ayun, uh, sa awa ng Diyos. And luckily, nakahanap naman tayo ng trabaho dahil sa mga pagtsatsaga natin.
Yun, kasi kung nagawa ko makahanap, for sure ikaw din makakahanap ka rin, di ba? Lahat naman, lahat. Mer- kami mag, magkakas- mga kasabay ko pumunta ng Macau. Uh, mayroon lang hindi kami nagsabay-sabay nakahanap. Mayroon nakahanap, mayroon nag-exit ng Thailand tapos pagbalik nakahanap. Oh, yun, may mga trabaho na sila ngayon. Diba? Ganun lang. And kung nauna man siya sa'yo, eh wala kang magagawa eh. Mas siguro may mga technique siya na ginawa kaya nauna siya, di ba? Yan yung itanong mo sa kanya kung ba't siya nauna. <laughs> Ganun, ganun gawin nyo. Ah, uh, ano ba tong ano na to? Ganun guys, ganun, ganun paano dito mag-apply sa Macau. Ganun gawin nyo. Tourist tapos yan. Uh, mag-ikot-ikot ka di. About sa mga C V niyan guys is uh, same lang sa Pilipinas. Visit nyo guys yung i-search nyo yung KAMOTE KA T V resume sa Macau yan. May mga ano ko dyan, idea na pwede nyo gawin sa mga C V nyo pag nandito na kayo sa Macau. Wala kayong experience, walang problema yan. Ayan, panoorin nyo guys, search nyo lang. And kung may mga katanungan kayo guys sa sa vlog ko, and pwede nyo i-search yun. Example, ah, naghanap kayo ng uh, uh, agency sa Macau, i-search nyo lang KAMOTE KA T V, agency sa Macau, yan, lalabas yan. Ganon. Uh, KAMOTE KA T V, i-ano mo lang yung mga, yung pangalan ng vlog ko, ng channel ko, para doon kayo mismo dalhin. Kasi most na tinatanong nyo is nagawan ko na ng vlog, vlog, vlog ko. Yan, di ba? Itong vlog ko na to guys is paulit-ulit lang. Ngayon ito kasi dami rin naman nagtatanong. Siguro hindi na nila mapanood kasi natabunan na. Ayan guys, i-refresh ko lang kayo. Uh, sa mga bago, bago na, na nakaano, nakaabang sa mga vlog ko. Yan, salamat guys. Thank you so much. And uh, ayun. Yun nga, pupunta ka ng Macau. Huwag kang magda-direct flight ha. Mag-ano ka Hong Kong or Taiwan or Singapore, ganun. Mga hindi, wag, wag kang magta-Thailand ha. Thailand to Macau, wag, wag. Uh, Pinas to Thailand, wag, kasi Thailand and Macau is very ano yan dyan na uh, ito ang place na to. Ang, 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 ang lala ng trust issue ng mga taga-immigration sa Pilipinas. Diba, marami nagtutour dyan na hindi na naka ano, nakabalik ng Pilipinas, nakabalik after ano eh, million years. <laughs> Di ba? Kasi nagtrabaho na. Yan yung ano, uh, ayaw mangyari ng migration. And uh, ganun nga, ganun guys yung gawin nyo. And maganda kasi guys pag nandito ka sa Macau, compare sa online, mga application is may mga option ka. Example, uh, andito ka na sa Macau is pwede ka mag-online. O, di ba? Advantage ka sa mga nag-online lang. Yung ano lang kasi sa online is sipag talaga mag-send, sipag damihan ng send para ma-select ka talaga. Ayun, pag nandito ka sa Macau is uh, Pwede ka mag ano, pwede ka mag-walk-in and yan yung ka-advantage pag nandito ka sa Macau. Mag-walk-in ka, diba? Tapos sa gabi mag, mag-online ka, di ba? Ang dami mong option. Diba? Ganun, yun ang kagandahan pag nandito sa Macau. Kaya guys, kung pwede is, mas maganda is pupunta na lang ng Macau para sure ball, di ba? Pero kung wala talagang budget, mag-online na lang muna kayo. Oh, sure ball din naman yan sa online, legit yan ng mga email dyan. And bibigyan naman kayo instruction yan. Kung pag nakapasa kayo sa interview, message kayo. And may instruction yan. Step by step yan. Kung paano ka, ano, anong next gagawin. Yan. Ganun guys. And, uh, ano pa ba yung uh, mga email, may nagtatanong din email eh. Paano daw mag-send sa email? And guys, uh, yung mga email yan is punta kayo sa Gmail nyo. And sundin nyo lang yung procedure. Ayan, fill upan nyo. And then dapat guys, yung save nyo is P D F, P D F file. Huwag yung picture lang ah. P D F dapat. Uh, yun lang guys. Yun yung dalawang option. Yung mag-online, paano mag-apply sa Macau, mag-online, tsaka uh, pumunta ng Macau, mag-walk-in. Yun yung mga pwede nyong uh, gawin pag gusto nyo mag-apply sa Macau. Yan. Uh, maganda sa Macau guys, uh, in-encourage ko kayo. Kung papipiliin kayo kung Middle East o Macau, kung domestic helper, D H yung applyan nyo is mas maganda Macau na lang kayo. Mas malaki, mas malaki sahod dito sa ano, Macau yung D H kumpara sa Middle East. And uh, sa trabaho is magaan yung trabaho dito sa Macau ng D H. And sa Middle East is napakahirap. Ang laki ng mga bahay dun. And uh, kumpara sa layo is ang hirap. Mas malayo sa Middle East, yung pamasahe ang mahal. And dito sa Macau is malapit lang. Diba? Pag maaga ka mag-book, baka makakuha ka pa lang five thousand lang ticket. Oh. Balikan na. Diba? Pag yung day off mo is three days, pwede mo iuwi yun kung dyan ka lang sa Manila. Di ba? Yun kagandahan sa Macau. Sa uh, ano man sa Middle East, hindi mo gawa yan. <laughs> Biyahe pa lang, ubos na oras mo. Yan yung kagandahan dito sa Macau guys. At hindi, dito sa Macau guys is kung, kung, kung sa sahod yung pag-uusapan is hindi ito magpapahuli, di ba? Ang daming bansa na malalaki na kayang <laughs> kayang tapatan ng Macau sa sahod. Yun, ganun lang. And uh, tiyaga lang sa pag-apply guys. Okay, mawala ng pag-asa. And uh, minsan talaga na-experience mo yung hopeless. Pero huwag ka, huwag ka, huwag ka talaga bibitaw. And uh, kung ano man nangyayari sa'yo, and prayer talaga. Prayer is the best solution sa mga, siyempre nag-iisip ka kung paano to, anong gagawin, di ba? Wala na akong visa. Hanggat may visa guys, may pag-asa, dapat apply ka lang lagi. Di ba? Ganun, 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 positive lang. Huwag ka makikinig sa mga negative dyan na tao. Di ba?
Huwag kang mag, magsolo ka guys. Solo, so, dapat solo ka para lahat mapupuntahan mo yung mga agency na upload ko dyan sa ano ko. In-upload ko dyan sa channel ko. Yung playlist, may playlist yan ng mga agency dito sa Macau, pwede mo i-check yun. Araw-araw mo puntahan yan. Diba? Ganun. Ah, uh, kung masipag ka dito sa Macau, ang laki ng lamang mo. Ang laki ng advantage mo dito. Kumbaga, one hundred kayo, ah, uh, one percent, ikaw lang. Ikaw lang yung, <laughs> kung masipag, ikaw lang masipag. Diba? Ikaw, ang laki ng advantage mo kung masipag ka, matyaga ka dito sa Macau. Ang laki. Kumbaga, kung sa karera, ang layo, nauna ka na sa kanila, ang layo, di ka na nila mahabol. Ganun. For sure, guys, two to three weeks, two to three weeks may trabaho ka na. Ganun. Ganun naman dito. Oo. At saka huwag kang ano sa mga agent-agent na yan dito. Hindi ko na-advise yan. Apply ka and sa mga agency, pasok ka doon. Ano lang, araw-araw. Diskarte din sa mga, mga Dropbox ka. Ganun guys dito yung mga pag-apply sa Macau. And uh, kaya mo yan, di ba? Kaya yan. Maganda yung Macau guys, maganda. Oo. Sinasabi ko hindi ako nagsisinungaling, maganda. Kung, kung ano man ako, example, magpo-for good na ako, tapos magbakas, mag, di na, uh, umuwi na ako sa Pilipinas, and then gusto ko ulit bumalik ng abroad, dito pa rin ako sa Macau, guys. Ito pa rin yung babalikan kong bansa. Kasi malaki sahod dito eh. Diba? Kumpara sa ibang ibang lugar, sa ibang abroad yan, ibang bansa, dito Macau mataas. Diba? Tapos malapit lang. Cost of living mababa lang dito. Hindi gaano malaki. Kaya kaya. Kaya talaga guys. And yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa vlog ko na to. And comment lang guys sa mga ano dyan. Uh, may mga itatanong. Comment lang kayo guys and gagawa natin yan ng sagot. And uh, salamat guys sa support. And uh, yun lang. <laughs> Thank you guys. Thank you. I love you all. God bless sa lahat. And mag-pray lagi guys ha. Huwag niyo kalilimutan.